Pinaghahatak ng M M D A ang mga sasakyang ilegal na nakaparada sa kahabaan ng C five. Sabi pa ng M M D A, dadalasan na nila ang kanilang mga clearing operation habang papalapit ang Pasko. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Hinahatak na nga ng tow truck ang sasakyang ito dahil sa illegal parking sa kahabaan ng C five Road. Pero ang pasaway nitong driver, pinaandar pa rin ang makina. Nagpakilala pa siyang dating pulis.
Nakikiusap lang ako kasi napakasaglit ng oras lang. Hindi naman tayo yung nagpark dyan ng, ng overnight or more than ah, thirty minutes. Saglit at saglit lang po.
Sa huli, hindi siya umubra sa mga tauhan ng Special Operations Group Strike Force ng M M D A. Nagkasa sila ng clearing operations laban sa mga illegal na pumaparada sa C five. Kabilang sa nasampulan ang dalawang truck na ito. Illegal kasi ang pagparada nito sa service road. Nakiusap naman ang driver ng isa sa mga truck. Nahulihin na lamang siya pagkatapos i-deliver ang karga niyang yelo.
Malulusaw talaga yan. Araw-araw kami dito, sir, nagde-deliver. Nandito kasi yung ruta eh. Taga rito naman yung may-ari.
Nasita rin ang mga jeepney na ginawa ng terminal ang tapat ng isang no loading and unloading sign. Pinaalis din ang mga tricycle na nagte-terminal din sa kalsada.
Dito po yung loading area namin, dahil tatlong, tatlong tricycle po yung binigay po sa amin dito. Tapos doon po yung holding area namin.
Huli rin ang dalawang motorcycle rider. Ang isa, walang helmet. At ang isa, may sakay na bata. Ang mga service road katulad nitong sa C five ay ginawa para magkaroon ng access ang publiko sa mga gusali at establishmento na matatagpuan sa malalaking kalsada. Ito rin ang nagsisilbing alternatibo para sa mga motorista para di gaano magsikip sa mismong highway. Kaya nararapat lang na walang obstruction dito para di magsikip ang daloy ng trapiko. Doble kayod naman ng M M D A sa kanilang clearing operations, lalo ngayong papalapit ang Pasko.
It's very crucial kasi ang C five, no, it's similar to the condition of EDSA. Napakadaming mga cities na pwede pong daanan when we use C five. Marami pong mga commodities, commercial vehicles, mga delivery goods.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.